Tuloy na ho kami. Condolence po.
Salamat ha. Salamat.
Good evening. Ako nga pala si Pepito. Nagpunta na dito yung kaibigan ko si Patrick. Kaklase namin si...
Magkaklase kayo ni Eric.
Oo. Nagpunta sana ako dito para...
Oo na, oo na. Sige na. Maupo ka na.
Okay, salamat. Kumusta na si Eric?
Ay nako, ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Mahilig pa rin maglaro.
Pwede ko ba siya makita?
Eric!
Bakit? Asan ba siya?
Nandyan lang yun?
Si Eric yun ah.
Nakita mo ba?
Oo! Ikaw, nakita mo?
Ay nako, naglalaro na naman yon. Eric! Tama na yan!
Lagi niya ba ginagawa yun?
Dito lang?
Oy na naman!
Eric, tama na yan! Tigilan mo na yan! Lumabas ka na dito, may bisita ka!
Pepito? Pepito! Pepito! Kaklase ko yun eh.
Bakit naman ganyan mga kaklase mo?